Di ara mga kasubot perting iguag yun sa to ang uh, kalag -kalag, Pizza uno yun, kalagkalag, sus pasta. So 7.02 ang resulta sa 5pm karon So congratulations, perting yung So ako na gipasidaan ng hapon sa gabi eh, sa itong programa sa radyo nga tanan nga gipanghatag na ko pangkalagkalag. Ayaw gi So kaning nga uh, uh, kini ang seven uh, to zero akong yatag katoning nga video nga hapit mag 1 one million views no pinakauna ning nga gihatag nako na panggalagalag so ako ning ipasidaan no nga katong ipangligas-ligasan na nga combination ayo mo kumpiyansa okay na pay pa mandawg ato akong gingon nga mag-congrats na putaog na ay mandawg ato sa atong panggalagalag kay atong ipabalikan ang mga gipanghatag na to, nga panggalagalag labi na katong ipangligasan. So congratulations oh so, mga sa mga nakadaog sa ato ang uh, gihatag may gawa sa 5 pm. So sa tanan nga mga nakadaog avail dayon sa tong mga produktong herbal one set kay mahimo mong VIP duha ka bulan. Oh, so na amoy VIP guide, na amoy alarma coding, na amoy pabalon, ag syempre duha ka buwan. Diyas sa tuang ang uh, GC. Okay so paabot ko sa si iyang chat